So ayun mga paps, kumusta tayo dyan? So for today's video ay mag-general cleaning na naman tayo kay Kaagapay, C V T cleaning sa ating panggilid. So ayun, nakita nyo naman yung alikabok sa ating uh, crankcase is talagang matindi na. Dahil uh, three months performance na naman to si Agapay. At sa chinek ko na rin yung belt dito is goods pa naman siya. Uh, almost two hours, sobra na po siya ng one year itong aking belt dahil March ko to uh, pinalitan, twenty twenty-three ng March. So lagpas na siya ng uh, one year. So ito ngayon, uh, inaalog-alog ko, medyo maalog na rin yung aking uh, slider piece at saka yung ano ko, uh, bola nung kinabit ko, three months yung performance ng bola na kinabit ko. Aftermarket lang pala yung kinabit kong bola dyan. At ito mga alikabok na naipon niya sa loob ng tatlong buwan sa paggamit ko. Halos uh, tumatakbo ng uh, two hundred fifty to three hundred per day kilometers itong si Kaagapay dahil pinangbabiyahe ko nga ito sa aking hanap buhay. So ito pagkakita ko dito, yung clip nitong aking clutch lining is kulang na ng isa. So pagbukas ko naman ng crankcase kanina is wala naman doon. Saan kaya lumusot yun? Kaya kailangan talaga natin, uh, i-check talaga natin uh, anak, ang ating panggilid kahit every three months para mapansin natin kung anong kulang o may nawala o ayos pa ba yung ang loob ng ating C V T cleaning. Yung ginamit ko pa pala dito is Cyan, yung uh, bola ng Cyan at saka uh, King of Drag. Uh, aftermarket lang ito. So medyo mas matibay-tibay siya. Uh, sa loob ng three months is wala pa siyang uka. Yan pala ang combination ko dyan is twelve grams saka fourteen grams. So inuna ko sa kaliwa yung uh, mabigat, yung fourteen grams, at sa kanan naman is yung twelve grams. Kasi pag nilagay ko yung magaan sa kaliwa ko, nung tinesting ko yun, eh wala siyang tulak. Ang ang lamnya na pag ano, parang kinakabos siya ng hangin. Kaya pinagpalit ko, nung pinagpalit ko na mabigat na yung sa kaliwa at yung magaan is sa kanan, yung twelve grams sa kanan, is gumanda yung ano niya, hatak niya. Ang kagandahan dito sa combination na to ng fourteen at saka twelve na bola is talagang pang long ride, consistent performance siya, lalo-lalo pag may angkas ka. Magaan at maruma, consistent yung hatak niya pang long ride kahit may angkas ka. So pagkatapos kong nilinis, eh, linagyan ko na rin ng grasa itong mga ano ko at kinabit ko na nga dito yung panggilid. Medyo maganda rin talaga yung tunog niya pag uh, nalilinis talaga siya ng maayos. So ayun lang mga paps ang aking video ngayon. So check nyo rin yung inyong mga panggilid dyan, baka may problema na. Thanks for watching. Bye bye.